Ako si Lino Meñosa Padilla. Member ako ng Philippine Navy. At uh, nag-retired ako noong uh, twenty nineteen. At uh, ito yung ipinundar ko doon sa retirement uh, fee ko. Nag-start ako ng babuyan, uh, patining, hanggang nag-alaga ako ng inahin. Nung nagsimula talaga ako ng magbaboy, ang alam ko kasi is baboy pang patining lang. Ngayon eh dumating yung panahon na ma-, naghihirap yung biik dito sa area ng La Union at saka nagmahal. Kasi ang biik noon, three thousand five hundred ang first ten kilos. So pag kumuha ka ng mga more than ten kilos, eh siyempre another one twenty sa succeeding kilos. Humingi rin ako ng advice sa kay Sir Felix kung anong magandang gawin at yun nga ang rekomenda niya, mag-inahin ako. At pumili na lang ako doon sa mga patining ko ng pwede gawing pang-inahin. Yun, doon na ako nagsimula ng paisa-isa, padalawa-dalawa nung nanganak na. Kaya napaabot ko na sila ng fourteen ngayon. Natutunan ko lang, sir, sa YouTube, sa pamamagitan din ni, ni Doc Randy ng Feedpro. At sila talaga yung lagi kong pinapanood dahil yun ang sabi nila, babuyang walang amoy eh. Kaya sinubukan ko. At totoo naman. Sa management, sir, dapat hindi ka magpapalit-palit ng oras ng pakain kasi stress sa kanila yun. Which is totoo nga naman siguro kasi minsan pag nakaligtaan ko yung oras, pag lumagpas ako ng seven o'clock, maingay na sila. Ibig sabihin, yung oras na ng pakain nila is lumagpas na kaya nag-iingay sila.
May alaga akong sa inahin muna, meron akong fourteen sow. Tapos uh, meron akong dalawang boar. Meron akong buntis dyan na tatlo. Tapos meron tatlong manganganak ngayong araw na ito kung sana mamayang gabi. Yung breed ng inahin ko dyan, eh, meron akong uh, landrace at saka large white. Meron din akong Duroc. Ang biik, meron akong twenty-nine na lang. Sa patining, meron akong twenty-one. Nakilala ko si Feedpro sa pamamagitan ng palabas nila sa YouTube. And then pangalawa, nai-offer din ni Sir Felix sa akin. Nabalitaan ko nga na meron pala dito sa La Union. Malaking pagkakaiba, sir. Una sa, sa amoy, kaysa yung ginagamit ko unang feeds, hindi ko na banggitin, masangsang yung amoy ng, ano, ng ibang feeds. Yung timbang, uh, di hamak na malaking diferensya. Sa karne, karamihan maganda kasi maninipis yung taba niya. Kadalasan dito sa akin, magandang karne ng baboy. Programa na binibigay ni Feedpro is yung maganda yung ano nila, yung mga advice na binibigay ni Doktor ano, Doc Randy. Yung mga, kasi siya ang nagseminar sa amin dito sa Barangay Kabalayangan. Kaya doon namin na ano na maganda ang programa ng Feedpro. Sa technician, ang technician ko si Sir Felix at saka si Sir Arthur. Pero hiningian ko na lang sila ng payo pagdating sa ano, dahil ako na lang mismo para hindi, para maiwasan din yung pagpunta na nila dito para iwas sa mga virus. Sa inahin, sir, ang ginagamit ko na feeds is Sowvantage seven hundred. Sa tingin ko, sir, medyo nakakatipid kasi unang-una, three in one na nga siya. Kasi sa ibang feeds kasi, iba ang presyo ng uh, lactating at saka gestating nila. At saka hindi pa stress sa baboy, sa inahin. Kasi hindi magbabago yung panlasa niya. Ang ginagawa ko niyan, sir, pag summer, uh, hanggat maaari, two to three times kong paliguan. Umaga at saka hapon, ten ng tanghali, tapos three ng hapon.
Sa mga hindi pa gumagamit ng Feedpro, i-try nyo, uh, pag-aralan yung sa ibang page, malaki ang kaibahan. Mabibigat yung baboy, hindi siya masyadong maamoy, hindi kagaya ng ibang feeds.